Naabtan sa news team si Henry nga taga Tupi, South Cotabato, usa ka negosyante nga mipila sa Regional Civil Security Unit kon RCSU sa GenSan aron ipa-renew ang iyang .45 kalibre nga armas. Alang kaniya, isip gun owner, usa sa responsibilidad niya ang iparehistro ang iyang pusil.
Para maka kuan ma-renew ko naman ang amo nang isabi nga requirements para nga ma-renew nimo ang imong firearm mo.
Para asa imong pusil?
Ha?
Para asa?
Ah, para lang sa kuan, ma'am, sa pangbahay lang, ma'am, pangbalay.
Samtang positibo ang RCSU sa Rehiyon 12 nga maaprubahan ug mapatuman karong tuiga ang Gun Amnesty Program. Ilawom sa Gun Amnesty Program, ipasurrender ang mga pusil nga expired na ang lisensya nga walay ipahamtang nga silot sa tag-iya.
Napakalaki po ng kuwan po nito, magiging tulong sa PNP, especially doon sa campaign natin on loose firearms kasi doon sa individual na merong mga firearms na not registered ay pwedeng ipa-register sa PNP FEO yung mga kuwan nila. Provided na masunod yung mga procedures doon sa firearms registration.
Matod ni Police Colonel Edison Dumangkas, ang chief sa RCSU, makatabang usab kini sa pagtumbok sa mga krimen, labi na nga naa sa 12,000 ka pusil ang unregistered base sa pinakaulahing datos nila, samtang gikan sa maong ihap, nasa 1,000 kapin pa lang ang nakadeposit sa kapulisan. Sa karon, giawhag pa sa RCSU ang mga gun owners nga mo apply og license to own and possess firearms kung wala pa'y 5 ka tuig nga expire ang registration. Dugang ni Dumangkas, kung mulapas na sa 5 ka tuig, makonsidera na kini nga loose firearms. Karong bulana, magpahigayon og firearms registration caravan ang RCSU sa Sultan Kudarat Capitol ug sa kampo sa kasundaluhan sa Carmen, North Cotabato. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News.